Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Mabuhay! Kamusta mga kababayan? Kayo ba ay nagtataka kung saan kami pupunta ngayong umagang ito? Ay hindi ko rin alam. Basta't ako lamang ay sumama kay Pugong Byahero at kay Direk Frankie. So maaga pa nga lamang ay bumiyahe na kami dahil mayroon daw kami pupuntahan na isang magandang lugar para mag-relax at makapag-isip-isip ng maayos. Grabe naman sa makapag-isip ng maayos. Akala mo na may talagang problemado, ano? At di ayun nga po at kami ay nagpatuloy sa aming biyahe at inabot na rin kami ng liwanag dito sa daan. At saka ko lamang nalaman na kami pala ay pupunta sa Calauan, Laguna. Pagpasensyahan nyo na rin voice over na ere at parang ako'y medyo sinisipon-sipon pa kaya ganun rin ang boses, ano? Dahil na rin siguro sa walang tigil na pagbuhos ng ulan nitong mga nagdaang araw kaya tayo ay sinipon dahil minsan kapag tayo inalabas, tayo ay nauulanan din. Makalipas nga ang ilang oras na aming biyahe ay nakarating na kami din eh, sa bayan ng Calauan, Laguna. Ay anugat may malaking pinya. Oh, ay hindi naman pwedeng pitasin. At di nagpatuloy pa nga ho kami sa aming pagbiyahe ay hindi ko alam kung ako lamang ba. Ako lamang ba or kayo din ho ang natutuwa kapag gano'n rin naman yung inyong nakikita sa paligid. Yung gang mapuno. Ano, napakasarap pagmasdan. Lalo na kung ikaw ay sanay din naman sa kagubatan dahil kami, sanay kami sa ganitong ambience, kumbaga, dahil kami ay lumaki din sa probinsya. Kaya naman ako'y tuwang-tuwa kapag ako ay may nakikitang ganari, yung mapuno tapos naulan-ulan, ay kasarap naman talaga sa pakiramdam. At makalipas nga lamang ilang minuto na pagdadrive ay nakarating din kami din eh sa aming pupuntahan. Ay din ngayon sa Silva Hot Spring. Kaganda ho din eh. Oh. Napakadaming puno. Mga mahogany, may mga rambutan. Ay mamaya tayo magpapapak ano. Dahil dito daw ay one to sawa din sa rambutan. Pero syempre kailangan mong bayaran ano. Wala nang libre sa panahon ngayon.
So guys.
So guys,
<laughs> Welcome guys.
welcome guys.
Ah, may service tayong ano.
Meron. Yung ano, alam mo yung ano, yung tawag na to? Alam mo yung minivan na maliit?
Mm.
Ang ganon. Pero four by four.
Mm. Ayun. Yung four by four yun eh.
Pero ano, open yung ano, likod.
Mm. Parang mga multicab sa atin.
Oh, yun. Multicab nga siya. Pero, oh, multicab nga siya. Sa mga gusto po nito, P M lang po kayo. <laughs>
Nagbenta.
R R talaga. Legit yung sinabi niya, R R.
Hindi ko alam yung mga ganun eh.
Yung, uy!
Tingin ko R R. Isa lang.
Nako, yari yung tuhod mo <laughs> mamaya.
Unang kagat ko, tanggal yung bracket ko eh. Tanggal.
Oh, legit?
Hmm. Pag ganun ko.
R R nga.
Ano ba yung R R?
Hmm? Brand yun, brand.
Yung ano, yung tuklapin.
Ah.
Yun yung kanyang brand, ano, ang brand tuloy.
<laughs> Wow.
Ano pangalan niyan?
Variant.
Variety. Hmm, sarap nito ah.
Hmm?
Oo nga.
Sa Davao din, green pa lang ka. Tamis na. Hmm, nasunis oh.
Dito nga daw po pala sa Silva Hot Spring ay meron pang uh, susundo sa inyo na multicab. So dahil uh, wala pa naman yung multicab namin, ay kumain muna kami dito sa loob ng sasakyan. Ay kasarap naman ho talaga ng rambutan. Nordia. Ano?
Hindi ko lang yan kay ate.
Ikaw nang kasakay.
<laughs> Baka nagpapagawa tayo ng bahay.
Ito yung aming service. Oo naman. Ah, di ba? Ah, di ba? Let's go!
Ng bahay.
Ay, dito tayo. Hala, ang ganda.
Aray!
Oh, alright.
Oo, oh, aray. Oh, wala akong hawakan. Pag palusong pa naman mamaya.
Hala.
<laughs>
<laughs> Wala ba? Ah! Wala ba? Oh, di ba?
Tatayo ka?
Hindi, malayo, I mean.
Wag. Ay, hindi naman.
Maham.
Akyat. <laughs> Yung pauwi. Yan yung mas challenging talaga.
Ah, kaya pala ginanyan nila yung semento.
Mm.
Para hindi magbiyak-biyak. Pero biyak. Kasi tayo. Ay, dami rin.
Wala, wala akong struggle mamaya.
Mayagan lang.
Uy, grabe naman yan. Grabe naman pababa to. Ito yung st- Stairway to Heaven. <laughs> Uy, uy.
Tawan-tawa naman ito. Ganda na, no?
Oo, pababa.
Ayun, no? Ganda na, no?
Hala.
Nadaanan natin.
Grabe ang pakbat oh.
Andiyan na tayo.
Ang laki ng nagastos dito.
Grabe naman paakyat yan.
Ganito kaya,
<laughs>
ganito kaya sa Bali.
Okay.
Bali.
Okay.
Ay, may mga kubo pala
Ba bale.
Sa Bali, parehas kasi ng weather natin yan.
dito. Ah, ay, ayan na.
Bale, bale, bale po ito. Dito na tayo.
Dito na tayo.
Oo.
Kala ko didiretso tayo doon.
Hindi.
<laughs> Hindi. Wag yun.
Ay, hindi, hindi.
Sus, grabe ang kaganda. Nagfa-fog. Hala.
Bakit hindi pa sila nakakalabas?
Mainit na siya.
<laughs> Ayun, mainit na dun, no? May sunog. Wala ko sa kaya yan. May discount pag sinabi ka.
Kilala ko yan.
Pugong Byahero.
Ay, ang ganda.
Nausok nga. Nausok ano?
Uy, grabe ang ganda dito.
Dapat dito si nanay ano?
Oo. Next time. Uy, ang ganda.
Ala, ito din maganda.
Feel mo yung init?
Parang nasa ano, nasa sauna ka, no?
Oh, grabe.
Ay, oo nga. Feel mo yung ano, yung init.
Oh, dapat dito. Hindi dapat pala nagdala tayo.
Tignan mo nga nagbukas yung pores mo. <laughs>
Uy, grabe. Ay, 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 grabe. Nagbukas yung pores mo sa mukha mo.
Uy, ang linaw ng tubig. Apakaganda.
Uy, totoo nga. First time ko na, wow! Dapat nagdala tayo ng plastic. Pwede kang mag-ganon eh.
Mag!
Yung plastic susuotin mo, tapos pagpapawisan ka, yung plastic na basura, may plastic.
Magsasawa na ka. Sakto may baon akong ano, may baon akong itlog. <laughs> Malulut.
Grabe.
Uy, ang ganda rito. Dapat ang nanay dito.
Kaya nga, kaya nga po ako napunta dito para, para
Kuya, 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 kuya. Pagpaklawin.
ay, parang meron akong nasasaya pagkakalawin. <laughs> Uy, totoo nga, nauso ka. Ito na, itatouch ko na po.
I-touch mo nga, i-touch mo nga.
Itatouch ko na po. Oh. Ayan na, ayan na. Ay, wow, wow. Oh, wow, maligamgam nga siya.
Maligam ka.
Maligamgam nga, tinaw. Oh, ay, grabe.
Uy, ramdam. Pag andi dito ka, feel na feel mo yung ano, yung init.
Mainit nga siya. Pero hindi siya talaga sobrang init. Yung kagaya nun sa Davao na mar pwedeng maluto ang itlog. Grabe.
Patouch nga. Ay, oo nga. Ay, hindi, mainit din. Uy, maganda sa katawan yan.
Oh, grabe, grabe.
Uy, ang ganda naman dito.
<laughs> Puro, grabe na lang naririnig.
Tabi po.
Hindi ka na dun.
Tabi po.
Mamaya tayo magludlod. Grabe. Hala, dun pa oh.
Alam mo, nausok na kaya sa ano mo, oh. Ayun, na, nausok na. Ayun na, na. Hala, umusok na. Umusok na. Umusok na.
Dapat nga may dalang plastic. Pwede kang mag-sauna dyan.
Grabe kaganda din eh.
Yung bang may ano, yung, yung nakaganon sana.
Pwede kang mag-sauna.
Ganda. Oh, di ba? Doon pa mas maganda doon. Tapos dito ko muna kami tutuloy sa kubo na ito, pansamantala. Saan na yun yung agos, oh. Wow. Kung mahilig kayo sa nature, nature, ito yung the best para sa inyo. So, explore natin. Ayan. Ganyan siya kaganda dito. Hot spring. Tapos may mga tent. At dito nga ay nagluto muna si Direk Frankie ng aming kakainin para ngayong araw na ito. At dahil hindi pa rin kami nagbe-breakfast, na maling, na malingke, <laughs> ano yung namalingke? Namalengke muna kanina si Direk Frankie at si Pugong Byahero. At pagkatapos nga magluto ni Direk Frankie, adi kumain na ho kami. Ay kasarap naman hong kumain sa ganare. Yung nasa kubo ka, naambon-ambon, tapos ah, pakasarap pong mag-usap at magkwentuhan habang nakain ng ganito. Ito nga pala ang aming maging official residence. Ay! <laughs> Ayan. So medyo makalat pa lang kasi kakalipat pa lang namin. Kasi dito, dito kami kanina muna. Tapos ngayon, lumipat kami dito. Ayan siya oh. Bahay kubo na merong double deck. Wow. Meron dito, meron.
At ganito nga ho pala ang itsura niya pagkagabi. Mas lalo niyong mafe-feel at makikita yung pag-usok na galing sa tubig dahil sa malamig na paligid tapos sa mainit na temperatura ng tubig na meron dito.
Eagles, oh. Mga nagbahay kubo.
Mga na ano, mga na stranded.
<laughs> Mga binaha.
Mga na stranded.
Ayan, oh, mga li- literal na bahay kubo eh.
Stranded po kami dito mga guys.
Kinakatakot.
Tulog ka dito na
Kinakatakutan ni Pugong Byahero. Baka daw may ano, ahas na dumaan dyan. Kasi gubat na yun.
At umaga na nga po pala ulit at panahon na para umuwi, ano? Nag-enjoy kami dito at sobrang napakaganda talaga. Kaya naman, babalikan natin ito.
Oh, si ano, si Sergeant uh, Pangges, oh. Sino kasama mo magpagupit?
Okay lang. Hindi kasi hindi. Hindi si kasi hindi.
Ikaw lang nagpagupit? Mas bagay sa'yo yan.
Ano ang Lumikod ka, lumikod ka, malikod ka.
Sige nga, talikod nga. Talikod. Oh, ano yan? Talikod ka, umayos ka ng talikod. Oy! Tumalikod tayo. Talikod tayo.
Tayo, Jay, tayo. Tignan
Patingin. Patingin. Tumayo ka ng straight. Tumayo ka ng straight. Ayos ka. Aba, may guhit pa. Ay! Halika nga dito. Ay! Halika. Patingin. Side, side, on side. Hindi, yung kabila. Kabila. Para ka nakalmot ni Udang ah. Ha? Sino kasama magpagupit?
Okay.
Ikaw lang?
Ay, nag-isa lang.
Ayos ka. Kaya mas manipis yung sa taas. Mas bagay.
Pinapanipisan ko na.
Ah, tama yan. Para kang uh, sarhento.
Tinatawanan nga ni Lola pagdating ko dito eh.
Natatawa si Lolo, bakit?
Tinatawanan.
Kaya mukha may, may buntot ng isda.
<laughs> Bagay naman sa'yo. Hindi bawal sa school yung ganyan?
Di may yung iba, yung sa kilay, tat, dalawa eh.
Huwag mo na yung sa kilay ha.
Ang pangit yung kilay.
May make-upan na kita pag nagpaahit ka ng kilay.
Pangit yung sa kilay.
Pangit.
Feeling ko ano, kasi may napapansin ako sa balat mo, naninibago ka una sa tubig. Sa tubig yan. Pangalawa, sa aircon.
Vitamins.
Umiinom ka ng vitamins mo?
Opo.
Eme, umiinom ka?
Opo. Yung kagabi dalawang ano, di ba? Uminom ako ng umaga tapos uminom naman ako ng ano, lunch break.
Ha? Ano umaga tapos lunch break?
Uminom dalawa.
Umaga hapon lang yan.
Sa hapon, hindi na ako uminom.
Umaga hapon nga yan. Hindi umaga lunch nagawa ka ng sarili mong ano ah.
Oh, ano?
Oh. <coughs> Nagawa ka ng sarili mong
Umaga hapon.
ano? Oh, ito yung grade niya.
Kahapon pa yun.
Ganda ng penmanship, oh. Bakit mo pala tinatanong yung address na nakaraan?
Tinatanong ko kasi, guma gumawa kami ng E C tapos pati yung mga lahat ng ano,
Hindi na kita na-replyan.
Para walang kain ka na.
um, yung complete address. Tapos, ti- sinisikritan ko na lang tinatanong si sir. Nga, sir, pwede bang ano? Pwede ba yung kasi alam mo naman sir, transfer ako tapos hindi ko alam talaga yung kasi bago lang ako dito sir. Tapos hindi ko talaga alam an, saan ba ako na district talaga. Pwede ba yung gamit, oh, pwede ba yung gamitin ko na yung sir yung address ko talaga doon sa Mindanao?
District. Mindanao. Ade.
Yung, sabi na nga, sabi na po na pwede naman.
Pasuyo kaya? Boy?
At least ano alam ko naman na transfer ka.
Oo, padakot.
Basta naman natin yung essay ko, okay lang ba? <laughs>
Hmm.
Ilang items to?
Hmm?
Ilang items? Hindi ko lang Ilang items to?
Wala ko talaga sunog eh.
So, kamusta ang school mo? Palagi ka na nagko-commute. Kamusta na, ma'am?
Wala na
Okay na yun. Kaya na.
Okay naman, kaya na.
Pero parang ano dito, ano ba talaga dito? Kapag ganito yung pako, parang sumakit yung dito eh.
Ano? Parang sumakit ang?
Yung ganito, dito.
Kalabaan mo?
Kaya. Bakit? Naglalakad ka ba?
Opo.
English.
Ano? Ano?
Yung talent naging English talent ka.
Talento.
Hmm.
Yung Tagalog kasi, mahirap yung mag-Tagalog.
Aba, eh, sanayin mo kay Filipino major.
Mga layunin sa buhay
Talent, talento pala. Talento pala ang Tagalog sa talent.
Oh, nakausap mo na si ano mo, di ba? Si Daddy Paul mo.
Opo.
O, anong bilin sa'yo?
Yung ano, yung mag-aral lang.
Ano pa?
Um, hindi ko na natatandaan.
Ano matandaan? Ayun ang problema sa'yo.
Yung natatandaan ko yung dati lang yung sinabi, yung natatandaan ko lang po yung sinabi daddy po doon sa Davao.
<laughs> Hindi mo natatandaan yung mga advice sa'yo.
Yun lang natatandaan ko talaga.
Eh, sabo, tagal-tagal na nun. Nung isang araw lang kayo magkausap ng Daddy Paul mo. Hmm. Ganyan po si Jeff. Pag napagsabihan, nabigyan ng payo, nakakalimutan na. Ano sabi sa'yo?
Ano mali?
Ha?
Maliit lang. Pero pass naman yan. Parang pass naman tayo.
Anong sabi sa'yo Daddy Paul? Anong payo sa'yo?
Yung ano, mag- mag-aral lang mabuti tapos. Ito na dating yun.
Ay,
Magkakaroon ng ano to eh. Magkakaroon ng acquaintance party.
Acquaintance.
Magsusuot siya ng ano, Amerikana. Mas lagi, mas magiging mukha mo na lalo si Barack Obama.
Ah, mayroon naman, mayroon. Mayroon naman ako yung ginagamit dati sa kasal ni Mylene.
Barong? Hindi ka magbabarong. Mag-aano ka?
<laughs> Parang ka doon.
Doon hiram ka kay Tito Unyo ng ano, ng coat. Mm. Ah, Amerikana. Oh, Amerika. <laughs> Huwag kasi sipol doon. Amerika.
Tapos, ano, sumali ako sa ano?
Amerikana daw ba susuotin niyo?
Parang, sumali ako sa ano? Parang Battle of the Band.
Battle of the Band? Anong gagawin mo?
Battle of the Band.
Anong gagawin mo?
Sumali ako sa mga, ano, like sa mga drum, guitar.
Anong hawakan mo?
Depende. Pwede drum din, pwede guitar.
Kailan nga yan?
Pwede naman bukas.
October
October twenty-eight yan. October twenty-eight?
twenty-eight. Dito lang kami sa ano, di ba? Astrodome.
Opo.
Ah, wala pa kayong susuotin kung ano?
Hindi pa na, hindi pa yung ano.
Solar Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.